Okay mga bro, welcome back ulit sa aking channel at meron na naman akong share sa inyo mga bro na konting kaalaman patungkol sa Bluetooth speaker na naman mga bro. Ayan. So bali ang problema ng kuwan na ito mga bro, Bluetooth speaker ay kinonvert natin sa charger ng flashlight. Yung ganitong flashlight mga bro ay ito yung kanyang charger. Pinakonvert ng may-ari. Ang problema nito mga bro, pag hinuhugot mo dun sa saksakan ay nakailaw ng green. Uubusin niya yung laman ng battery. Okay. So ituturo ko mga bro kung paano remedyohan yung ganitong klase ng problema ng charger ng headlight pag kinonvert sa ating Bluetooth speaker. Okay, so bago yan mga bro ay maikling intro muna. Okay, so bali ipapakita natin mga bro yung problema nito na i-convert na sa kuwan itong battery ng kuwan ito, Bluetooth speaker dito sa charger na ito, sa charger ng headlight, na kapag ka na-pull ito ay magi-green o na-direct na natin mga bro. Okay, so ipapakita natin yung naging problema niya mga bro para ma-share ko na naman sa inyo. Okay, so halimbawa pag tinanggal natin dito sa saksakan, so tanggalin natin mga bro sa saksakan. Ayan. So ayan mga bro, ang problema niya, ayan o, nakailaw siya kapag ka nakatanggal sa saksakan. So sinususo niya mga bro yung laman ng battery. Sa makatuwid mga bro, kapag ka naka-steady ganyan, uubusin niya yung laman ng battery, malulubat din lang yung battery ng Bluetooth speaker. Ayan. Kaya ituturo ko sa inyo mga bro kung paano ang gagawin dyan. Okay. So hindi na pagka naituro ko sa inyo mga bro yung gagawin natin dyan ay hindi na iilaw ito ng green kapag nakahugot sa saksakan. Okay, so ang gagawin natin, lalagyan natin ng pinakadiode mga bro na 3 ampere. Ayan o. Yan. IN4007, 3 ampere na diode. Okay, hindi makita yung kanyang litra. Okay, so ang gagawin natin mga bro ay tatanggalin natin yung pinaka-positive. Ang pinaka-positive nito ay itong kulay yellow. Yan, tanggalin natin yung kulay yellow para mawala yung ilaw ng charger.
So, tanggalin natin. Ayan. So pansinin nyo, pagka natanggal yung positive natin ay mawawala yung kulay green na ilaw. Ayun, nawala na yung kulay green na ilaw mga bro. So kapag ka, halimbawa dinikit natin, babalik yung kulay green na ilaw. Ayan o. Dikit natin. Okay, umilaw siya. So tanggalin natin. Ayun, nawala yung kanyang kulay green. Okay. So ang mangyayari ay ilalagay na natin yung ating diode. So pwede dito mga bro ilagay yung diode sa binalatan natin na yan. Pwede rin dun sa pinaka dito sa terminal na ito kung gusto nyo. Ayan, bali may dalawang option yan mga bro, mamaya ituturo natin mamaya. So dito tayo maglalagay. So bali applyan muna natin nga pala mga bro ng kanyon, panghinang yung wire natin para madaling kumapit yung diode natin. Ayan. Okay. So applyan din natin mga bro yung kon natin. So may kon na pala, na-applyan na pala mga bro yung diode natin. Bali ang pupunta dun sa positive natin mga bro na wire ay yung may kulay puti na sign ng diode. Ayan o yan. Yung may kulay puti ang pupunta dun sa pinaka-positive natin. Ang purpose naman nito mga bro ay haharangin niya yung voltahe na manggagaling sa battery papunta dito sa pinaka-charger para hindi pumunta dito yung voltahe ng battery para hindi umilaw yung charger natin. Okay, lagay natin tong diode. Bali ito yung kuwan natin mga bro, yung pang-ipit natin. Ayan. So iipit natin yung diode natin dyan. Tapos yung kulay dilaw, ang pagkakabitan natin ay yung walang puti na diode o yung walang sign na puti ng diode. Okay. Dito natin i-connect yung kulay dilaw. Yan. Dito mga bro, sa walang sign na puti. Okay, paharap natin doon. Ipit natin. Yan. Supply natin yun. Tapos i-connect natin tong kulay yellow na galing sa charger, sa diode.
Yan. Tapos tanggalin natin itong diode. Susubukan natin idikit kung magpupula yon. Kailangan magpupula. So hindi siya nagpula mga bro, ibig sabihin full charge yung battery natin, kaya nakakulay green lang. Okay, subukan natin dun sa kwan, medyo mahinang battery ba. Ito medyo mahina ito. I-ground natin yung negative niya dun sa negative. Yan, ganyan. Tapos itusok natin kung magpupula yon. Ayan o. Ayan, ganun. Ayan o. Ayun. So balik ko mga bro. Kaya pag dito kulay green lang, full na yung battery niya. Okay, ito hindi pa full ito pag ganyan o. Yan. So pag na full din itong battery na ito, magkukulay green din yun. Pag ganyan naka-red, magkukulay green yun, yung kulay red na yun na ilaw. Okay. So i-connect na natin mga bro doon. Supplyan natin yun ng konti. Yan. Tapos i-connect na natin. Okay. So ganyan lang mga bro. Tapos subukan natin hugutin ngayon kung iilaw pa yon. Ayan. Subukan natin hugutin. Ayun. So bali hindi na siya umilaw mga bro. Saka lang siya iilaw kung nakasaksak na sa kuryente. Ayan o. Ayun. Umilaw na siya. Okay, ganun lang mga bro. Kung gusto niyo naman, dito nyo sa kabila ano, ilagay yung diode, pwede rin. Ang pupunta naman dito sa papuntang board na kulay black na ito na wire, yung negative ng diode, yung walang sign na puti. Ayan. Baliktarin nyo lang. Ganun lang. Tapos kung gusto nyo naman na dihugot, kahonin nyo mga bro yung ano, itong saksakan dito. Kung may sira kayong headlight, yan o, kunin nyo yun yung pinaka kanya na yun sa loob. Tapos gamitin nyo yung pinaka nito, jack nito.
Itong ganito mga bro. Ayan, yung jack nito, yung dating jack niya, tinanggal ko siya ito. Yung disaksak na ganyan kung gusto nyo. Yan. I-convert nyo na lang dyan sa Bluetooth speaker kung gusto nyo. Okay, so ganun lang mga bro. So testingin pala natin i-power. Yan, para makita nyo naman. Power natin. Oh.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okay, so ayos na mga bro. Yan, bali ko nito eh. Ang naging problema din nito, sira na yung pinaka charging IC. Pinadirect na ng may-ari. Tapos sinare ko lang sa inyo yung kanyang problema kapag ka nakahugot, nakailaw ng green, malulubat yung battery. Okay, so ganun lang mga bro. Ayan. Sana ay nagkaroon naman kayo ng kunting idea sa video ito at maraming salamat ulit mga bro sa inyong panonood at hanggang sa muli na naman natin mga video mga bro. Abang-abang lang, baka kursunada nyo yung mga video natin. Okay.